Hello mga kalatagaw, andito tayo ngayon sa guys Salvacion, Eastern Samar. This is Can Avid. Yo. Alam nyo guys, dito talaga ang mga tao, di mahilig sa sigarilyo. Yung iba naman dito ay mahilig sa tinatawag nilang mama. Yung mama ay ginagamit nila ay tabako na pure at saka apog, at ito na ang bunga.
Apog. Apog.
Kasama ito bunga?
Asya.
Oh. Kung napapansin niyo si Kuya, ano yan? Ano yan? Bakit? Nga, ano? Ngingisi. Oh, di ba? Si Kuya.
Puro.
<laughs> Maano talaga yung ngipin nila kasi mostly dito kahit mga bata pa ay nag-ano sa nagmamama. Ah, ayan. Sige, pakita natin yung mama, Kuya. Instead of sigarilyo, alam niyo naman iba't ibang klase ng sigarilyo, dito ay tinatawag nila mama. Dito yan sa Eastern Samar yan, guys. Papakita ni Kuya.
Wala na mga ugat ano. Dapon.
Ano ini?
Dapon.
Dapon dahon sa?
Dapon.
Sige daw.
Dahon ni dapon na sit.
O, ingaranan ta, Kuya. Ito ay dahon sa dapon.
Dapon.
Ito ay bunga. Ito na siya. Tapos, ano pa ang tabako? Ito, bunga.
Bunga.
O si Kuya, paano ba gagawin o anong, anong unang proseso gawin mo na makakain? Paano ba to kakainin o i-ano?
Iya sila ito na ini nga bunga.
Sige. Oo.
Kinukuha mo ini mo.
Ano siya na ini? Punta ini diha imo.
Ini kinukuha mo ini.
Kinuk ito kinukuha daw to.
Sulod.
Ang sulod. Tapos,
Kasi nauna kinakain.
sige na, pagmama daw ya. Pagmama daw. Sige. Ayan. Kasi si nanay din pamama ko. Ayan na, mga kalatagaw ha. Gagawin na ni Kuya.
Kukuha oras sundang. May palugatan ng vlog.
Mm-hmm. Ayun, familiar ka sa vlog, Kuya? So, yan na guys. Yung una, ipakita mo sa kanila, Kuya. Yan, ipakita mo yan. Ano yan? Eh, ano, ito, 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 ito.
Kuan in bunga.
Bunga, eh, ano sa ano yan? Yan daw ay bunga. Okay, sige, bunga.
Unahin kasi kinakaon. <laughs> Alam kinakaon ni tiniti mo.
Kita tinitimo, kinakain, sinusubo.
Sinusubo.
Alam mo pala magtagalog, sige. Tapos,
Pati may ini.
dahon naman, pakita mo na ang dahon.
Eh,
Hmm, ito na yung dahon.
ini. Ano may kulit ng apog.
Ano naman yan?
Apog.
Ayan naman, inaapog. Pakita yan, apog yan doon yan. Pakita sa kanila. Pakita yun, may apog na dahon ito. Apog. Tapos, kakainin.
Eh, susubo ko lang.
Isusubo. Hmm, ayan. Ayan na guys, subo na ni Kuya.
Pati na, jadi na.
Tapos, yan, ano na yan?
Tabako.
Ah, ito na yung tabako guys. Pakita ko yan sa camera.
Mahulos pa daw.
Tabako ito. Tabako na.
Mahulos.
Sige, next is tabako.
Asya na.
Yan. Asya na ito.
Asya la.
Sige, mama. Mama.
Grabe, ganito palang mama si tu kuya natawa mga kalatagaw. Yan.
Mamaw kayo ng hundred sigarilyo.
Mapasan. Oo.
Kay diri
A- anong pagkakaiba sa compare sa sigarilyo at sa mama?
sigarilyo laon ka makuno.
Tapos mas gastos ang sigarit sigarilyo na mabibili sa tindahan.
Eh,
Ano kuya?
okay, one hundred na nga aday ada sobra na
Oo. one hundred plus na ang paki- kaha.
kaha.
Sige mama, kuya, mama. Mm. Tapos papakita ni kuya ngayon. Kuya, anong lasa?
Maharang.
Maharang? Ah, di, di, di. Maharang kuno. Sige.
Harang-harang kati mo na may baho nga
Na.
madakon-dakon.
Labo, labo. Eh, ano kaya ngipin natin? Ganun tayo. Guys, <laughs> kami ni Kuya tawa si Kuya. Alam mo, Kalatagaw. Sige. Ah, yan yung klase na, na ano nila. Actually, yung mga ganyan, di ba? Yung mga klaseng bata dito, di ba?
Uh, bisa tak mga anak ng mama anak eh.
Mm-mm.
Nakaka kuan na may kitsul hit tango.
Okay. Ayan.
Pero sa nakakapaitom.
Rini, ano na pangalan, Kuya? Okay. Si Kuya Ernie, mga Kalatagaw, yung sinasabi nila ditong mama na kung sa ano daw sa iba ay sigarilyo, nagsisigarilyo. So instead na magsisigarilyo sila, nagmamama sila gamit yung mga pinakita nating ano kanina, mga dahon na may tabako din. Kaya mostly dito sa Eastern Samar, sa Can-avid, ay yung mga ngipin nila ninyo kuya ay maano talaga, ma- mapula.
Pula itom.
Mapula ano? Oo, ito.
Itom pa.
O kuya, maraming salamat. Ah, ilang taong ka po kuya?
Kuan thirty-six.
thirty-six. Maano lang ako sa iyo ng isang taon. Okay. Um, ahead lang ako sa iyo ng isang taon. Ilang anak mo kuya? Apat. Okay, sige kuya, mga Kalatagaw. Okay. Oo.
Salamat sir.